Hello! So, basahin po natin ang comment na ito at sagutin. Kuha ka ng rent to own, sis. Magbabayad ka naman every month at least. Magiging sayo in the future. So, bakit po kami hindi nag-rent to own, guys? Kasi um, malaki po yung interest na babayaran mo at saka uh, malaki din yung pera na i-down mo, guys. Hindi lang yun madali, no? At saka uh, pinili po namin na mag-rent muna for a while. Kasi kung wala na talaga kaming choice kung hindi kami makabili ng lupa dito sa syudad. Kasi sobrang mahal po ng mga lupa dito sa syudad. Gusto kasi ni Roger na andito kami sa syudad kasi yung internet kasi malakas dito kaysa doon sa bukid. So kung wala na talaga kaming choice, uh, meron man kaming maliit na lupa sa bukid na nabili noon pa man, um, doon po kami planong magpatayo ng bahay. Pero hindi pa sa ngayon, guys, kasi ano pa doon ba, uh, mahirapan kami doon kasi mahina yung internet or magwala-wala, hindi po siya stable, at saka yung kuryente, guys, minsan mag-burn out, burn out. Ganun po yung problema doon, kaya pinag-isipan pa namin ng mabuti ni Roger. Kung sakali mang doon kami sa bukid, um, mas maganda kasi uh, malapit lang din sa pamilya ko, pero pinag-usapan pa talaga namin ni Roger, guys, kasi sabi niya mas prefer mo na niya dito na mag-rent kaysa doon kami sa probinsya magtira. Kasi um, dito lang kasi madali lang na magpunta sa mga mall, sa mga uh, restaurant or kung ano yung gusto naming puntahan, madali lang kasi ma malapit-lapit lang at saka wala kaming sasakyan ba. Dito kasi madali lang mag-hire ng tricycle para may masakyan kami. Noon guys, may plano talaga kami na mag-rent doon, pero uh, hindi na ngayon na change yung mind namin <laughs> kaya uh, hindi na ituloy, guys, kasi malaki po kasi yung interest, guys, at saka uh, yung i-down mo ba para maka-move in ka.